Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong tunay na nakakapanatag na kwento na ibabahagi na gumagawa ng mga alon sa mundo ng entertainment. Kung fan ka ng Pinoy Big Brother o mahilig ka lang sa mga nakakaantig na sandali sa kultura ng celebrity, gugustuhin mong manatili sa isang ito. Kamakailan ay nagkaroon ng emosyonal na reunion ang journalist at Yee's personality na si Kara David sa isa sa mga sumisikat na bituin ng Yee na si Shuvee Etrata. Ano ang naging espesyal sa sandaling ito? Bueno, hindi lang ito tungkol sa katanyagan o Lee, ito ay tungkol sa isang malakas, totoong buhay na koneksyon na tiyak na hahatak sa iyong puso. Ngayon, para sa inyo na maaaring hindi pamilyar kay Shuvee Etrata, isa siya sa mga kasambahay sa pinakabagong Pinoy Big Brother season. Gumagawa na siya ng isang pangalan para sa kanyang sarili sa palabas sa kanyang kagandahan at pagiging tunay. Ngunit ang kwentong ito ay higit pa sa kanyang oras sa loob ng E House. Ang paglalakbay ni Shuvee sa loob ng bahay ay puno ng ups and downs, tulad ng ibang kasambahay. Ngunit ang talagang na-stand out kamakailan ay ang emosyonal na koneksyon sa pagitan niya at ni Kara David na naging pamilyar na mukha sa media sa loob ng maraming taon na ngayon. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni Kara kung gaano siya nakaramdam ng matinding damdamin nang sa wakas ay magkaroon siya ng pagkakataong makilala ng personal si Shuvee. Ang dalawa sa kanila ay nagbahagi ng isang makapangyarihang sandali na nagpaluha sa kanilang dalawa. Bakit? Well, lumalabas na si Kara ay sumusunod sa paglalakbay ni Shuvee at naging isang uri ng mentor sa batang kasambahay. Tunay na nakakaantig ang reunion, naging emosyonal si Kara nang magsalita siya tungkol sa kung gaano siya ipinagmamalaki sa paglaki ni Shuvee at kung gaano niya nakitang nag-evolve siya, hindi lang bilang isang celebrity, kundi bilang isang tao. Ipinahayag naman ni Shuvee kung gaano siya nagpapasalamat sa suporta ni Kara, sa harap ng kamera at sa likod ng mga eksena. Ngayon, ang bono sa pagitan ng dalawang ito ay hindi lamang huminto doon. Parehong ibinahagi ng dalawang babae kung gaano kahalaga ang magkaroon ng mga mentor at huwaran, lalo na sa isang industriya na mahirap i-navigate. Para kay Shuvee, naging inspirasyon si Kara, hindi lamang sa mga tuntunin ng propesyonal na paglago, ngunit sa mga tuntunin kung paano haharapin ang emosyonal na bahagi ng limelight. Sa isang emosyonal na sandali, binanggit ni Shuvee kung paano nakatulong sa kanya ang mga salita at payo ni Kara sa ilang mahihirap na sandali sa loob ng E House, at kung ano ang pakiramdam na may tunay na nakakaunawa sa kanyang mga paghihirap. Kaya, ano sa palagay mo ang magandang relasyon ng mentor-mentee na ito? Naniniwala ka ba na ang pagkakaroon ng isang tulad ni Kara David sa buhay ni Shuvee ay nakatulong sa kanyang paglaki, hindi lamang bilang isang kasambahay kundi bilang isang individual? Ilagay ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, gusto kong marinig ang iyong mga opinyon sa kwentong ito. Maraming salamat sa panonood, guys! Kung nagustuhan mo ang nakakaantig na kwento,